O guys, ganito ang pagkain ng balot. Butasin mo yung nguso, ay yung unahan. O, di ba? Tapos, lagyan mo ng asin. Ano? Asin. Yan. Tapos, sup-supin mo. <laughs> Woo! Di ba bawal sa may rayuma to, te?
Ewan ko po, hindi ko rin alam.
<laughs> Ayaw mo sabihin sa akin, oh.
Hindi siguro.
Ha?
Hindi naman siguro.
Hindi siguro? Siguro.
Siguro.
<laughs> Nag-bike nga ako para mag magpigil ang rayuma. Kain naman ng balot. <laughs> Ang laki ng sisiw, oh.
Yung iba ko kasi ganyan, malalaking sisiw ang gusto ko.
Oh. Hmm? Hmm. Hmm.
Sarap dito sabaw.
Ah. Ang laki ng sisiw. Sisiw, oh. Laki. Yari ang rayuma nito.
Ito sisiw.
Hmm. Ha?
Sisiw laki.
Sige, wait lang. Videoan kita. Sisiw, sisiw. Sisiw. Ah. Brr. Uh. Ah. Uh. Sarap.